Dito tayo ngayon sa Kalaw, no? Tanong natin kay Pinoy Agimat tungkol doon sa video kung papayag ba si Pinoy Agimat o si Lord Santer na ipakita yung video na doon sa pag-testing, ano, para sa mga nagtatanong sa atin. Na request kasi nila na dapat daw ipakita yung ano, yung video. Ngayon, nandito ngayon si Pinoy Agimat. Ngayon si Pinoy Agimat papagpasahin natin kung may bibigay yung video o hindi. Tol, ano masasabi mo?
Okay, magandang hapon sa tungkol sa testing ng gabao namin at sa ibang mga gamit. Ang usapan kasi doon, ako naman talaga, hindi ako nag-request nga ipatesting yung gamit ko. Kasi may tiwala na rin ako. Yung tao talaga, gusto niya testingan ang gamit. Sabi ko, testingan nyo kung gusto nyo. Basta ako, hindi ako basta-basta magpa-testing ng gamit kasi confidential yung gamit ko. Kasi may tiwala na rin ako sa dasal ko. Tsaka nagpagaling ang tao, ang mga agimat, gumagana dahil sa ritual ng dasal ng Haring Bakal. At saka isa pa, pinagbabawal yan ni tatay sa akin, yung papakita mo yung gamit, sunod ipatesting mo, sunod sabihin mo, pakita mo pa sa tao. Kung talagang gusto nyo nga makita yung video, confidential yan, papakita ko sa'yo, personal dito sa Kalaw. Nandito yung video. O, yun na lang ang ano namin sa tao. Hindi yung ikakalat namin ang video. Tama na yun niya na satisfy yung tao nga kumuha ng gamit sa akin, nga pumasar yung gamit ko kasi maisyo rin ako niyan eh. Maisyo ako kasi may tao kasi, dalawa yung tao na nanonood eh sa gamit ko, yung taga-Kalaw at saka yung tauhan ni Chief Engineer. O kaya nga ang gusto ko lang malaman, nga nasa inyong paniniwala na lang, maniwala man kayo o hindi, pero ang video nandito sa amin. Hindi namin kakalat yan. Oo. Kasi maraming nagre-request, pasensya, nga hindi namin ikakalat ang video. Nandito yung video sa amin. Kung willing kayo, pumunta kayo sa Kalaw, pakita namin ang video din, personal lang. O yan na lang kasi magalit ang ano ang tatay kasi dasal ng Haring Bakal ang ginamit yan. Tsaka hindi kami basta-basta mag-ano kasi pinagbabawal talaga yan ang testing sa gamit ng Haring Bakal. O yun lang ang pasensya na lang ha. Hindi namin i-post yun niya. Ganun ang nangyari sa ano. Ang pag-testing, okay na, wala kami basado ng gamit namin. Pero yung video nandito sa amin. Kaya yung pagtataga, hindi nga namin pinapakita sa Kalaw kasi confidential ang pagtataga rin namin. Hindi namin ikakalat sa tao. Depende na lang sa Haring Bakal na grupo napapakita nila. Basta sa amin, sa pagtesting, nga ano, kwento na lang ba, walang makitang ganun nga bagay nga Binabaril talaga ang gamit. Kasi wala kasi sa amin yan dito sa Kalaw. Panggagamot lang kami at ang depensa. Pero yung pagtataga at sa pagtisting ng gamit, di na may ipopost yan. Pero nandito yung video sa amin. Kung willing kayong pumunta, pakita namin. Kasi gagalit ang founder sa akin eh. Mamaya magsabi siya sa akin na kilala ka na nga, ganun pang ginawa mo. Nasa tao na lang titiwala sa akin. O, kung willing kayo, nandito yung video sa akin, nandito yung video sa Kalaw. Pero sinabihan ko nga, huwag nyo nang i-post kasi alam na natin yung gamit. Gusto lang malaman ng isang tao nga kumuha ng gamit sa akin nga kung talagang totoo ito, ba't ayaw mo patisting? Eh, siyempre ako na-challenge, hindi naman akong ganyan. Patisting ko yung gamit para malaman natin katotohanan kung totoo ba talaga ang dasal niyan. O, tinisting nila, sinamahan ko na lang sila. O, okay naman, nag-successful naman ang gamit namin. Kaya nga, ang video nandito sa amin. Yun ang masabi ko. Kung gusto kayong tumingin, nandito sa Kalaw ang video.
Nandito lang sa Kalaw ang video, no, kapag gusto nila talaga makita talaga.
Nandito.
Hindi lang pwede pakalat kasi magagalit yung founder.
O, yun lang. Kasi hawak ko ng founder eh. Siyempre, dasal ng Haring Bakal yan. O, hindi ako ganyan. Kasi pinagbabawal ni Tati Gulang ang pagtisting ng gamit din. Hindi naman kami na basta magyayabang sa isang bagay. Basta ang sa amin dito, nakita naman namin yung katotohanan na yung nakabili ng gamit sa akin, nagdududa, gusto niya i-testing. Nako, bakit i-testing mo nga may dasal na ritual na? Baka hindi ko gana daw kasi nasumpa. Ayun ang pag-testing na yan, sinamahan ko na. Gumagana talaga ang gamit kasi totoo yung ritual eh. Totoo yung dasal talaga eh. Kaya nga, yun ang masabi ko. Dapat, yung mga tiwala natin sa isang bagay, ipasa Diyos natin nga totoo talaga ang ritual. Huwag na tayo magdadalawang isip sa isang bagay. Nga tiwala na lang tayo kasi nakita na yung katotohanan eh. O, first time niya request ipakita, pati yung ang pagtataga nga, hindi ko na pinapakita ang pagtataga ng tao eh.
Kasi confidential yun.
O, ayun ang gamit, hindi ko napapakita. O, yun na lang ano diyan.
Para, pag sinasabi ba tol sa Bisaya na buot-buot ba?
O, dili ta magbuot-buot kay naapay taas sa ato. Masuko man ang founder nga sikat-sikat, di ta na.
Tama, tama. Wag.
Tama na na may tiwala kay sa akin. Nagagamot, gumagaling, may isang bagay nga gustong itesting ang gamit niya.
Oh.
O, yun lang, siya naman talaga nagsabi nga itesting ko yung gamit. Hindi naman ako nagpasabing testing mo. Hindi, siya mismo. Kaya nga, magagalit yung natawag na tatay tigulang na bakit ganun ka, tinitesting mo.
Sikat na nga, talagang gusto ko ipakita, no?
Oh, <laughs> hindi naman tayong ganyan. Tiwala lang ang tao sa atin. Kaya nga, may isang tao talaga gusto niya itesting ang kanyang gamit. Kaya umabot tayo sa ganitong bagay. Kaya yun, pinapakita nila nga, hinahanap ang video. Hindi na namin ikakalat ang video. Kung willing kang pumunta sa akin, andito.
Ano ito yung video? Pwedeng ipakita.
Oh, andito yung video.
<laughs> Andito, yun lang masabi ko.
Ayan, sa gusto mo ano, no, yung nagko-comment po sa vlog po natin.
Oh. Oh.
Punta na po kayo sa Kalaw para makita niyo yung
Oh, at saka may mga gamit tayo galing sa Siargao.
Siargao.
Ito yung mga gamit natin.
Siargao.
From utol natin sa Siargao, Bisor.
Ah, grabe, gaganda niya.
Oh, ito yung mga shell nga libon. At saka yung mga suso. Nandito. Kung willing kayong kumuha, magbibigay ako ng medyo mababa ang presyo.
Mga seal yan, ano?
O, mga orig, pusil. Pero ito sa dagat ito, hindi ito sa ilalim, sa kuweba. Sa dagat ito, puti ito sir, puti. Ito yung mga shield natin, mababa lang bigay namin. And then meron tayong linta, tamilok.
Ah, Tamilok naman.
Oh, galing sa Siargao.
Siargao din yan.
Oh, galing sa Siargao. Ito yung linta ng dagat, pusil. Oh, may buo, may maliliit.
Merong ano niya, tol, merong ulo.
Oh, meron din buo.
Merong
Sa maliliit namin, pili sa 300. O, pumunta na kayo dito at saka makakuha na kayo ng linta nga 300. Origin, tamilok. Ang buo namin medyo mataas ang presyo.
ulo.
Oh, ito yung mga gamit natin ha.
Dami. Dami ah.
At saka yung shout out pala sa Pangasinan. Nag-blessing ako ng 5 tao. Ito yung nakuha kong libon sa Pangasinan. Sa unahan pa sa Bolinao, may nag-bless ako isang pamilya. Ito yung nakuha ko.
Grabe, ano?
Libon.
Tapos baluktot pa, ano?
Libon Kawayan. O, Libon Kawayan. Saka yung ano, galing sa ano din, sa Tandag, Surigao.
Tanda din. Ano yung purutan?
Kunap. Salamat sa nagbigay sa akin mga grupo. O yun ang mga ano natin, mga bagong gamit.
Lapad, ano?
Saka mayroon ba, kidlat tayo nga bago, buo na siya. Ito yung mga bago namin Metatron na itim. Maganda sa mga pang-iwas-iwas sa mga aksidente, mga pangyayari, Metatron niya ano, itim. Yan ang mga bagong gamit natin ha. Ayan lang ang ano natin, yung tinatawag na libon at saka linta. Makakuha kayo ng mura. 300 linta, may 300 din nga shield. Punta na kayo sa amin.
Yun.
Oh, yun lang. Maraming salamat sa mga comment section. Pinoy Agimat.